Berania and Idol Jonathan, Idol uh, Jonathan Fishing Vlog. Ayan sila. Ayan guys. Papunta kami sa bahay ni Boss Mar Berania. Update lang kayo guys. Kami ng Bara guys with Mar Berania.
Gawa. Oo, pero na-videohan ko nga.
Saka si Idol Jonathan Fishing Vlog.
Na-videohan ko. Mga pang...
Ayan, Barangay Bara guys.
Welcome.
Welcome Barangay Bara. Dito na kami sa bahay ni Boss Mar Berania. Si Idol Idol Jonathan Fishing Vlog. Ayan guys, so dami palang mangga dito sa ano sa ano ni Boss Mar Berania, yung kanyang punong mangga guys.
Terrace po.
Oh, hitik sa bunga. Tingnan nyo guys oh. Ala, grabe guys. Hmm?
May terrace pa.
Oh, ayan guys oh. Kita nyo? Ayan. May ano pa, may tree house pa doon oh.
Mamaya doon mo kuha na, Lars.
Ayun.
Guys oh, may ano, may tree house doon oh.
Salta ka!
Ayun po.
Tree house ni Boss Mar Berania guys, yung kaibigan kong vlogger.
Oh, salta ka doon! Tayo magtatalop ng ano. Ito, mamaya.
Ayan guys, so napansin ko lang dito sa ano ni Boss Mar Berania yung kanyang mga mangga. Daming bunga guys oh. Grabe guys oh.
Lars. Oh.
At na si Idol Jonathan Fishing Vlog guys, dito sa tree house ni ano Boss Mar Berania guys. Talagang fresh talaga dito guys sa ano, ayan oh, kaway-kaway. Kita nyo guys, mapapansin nyo, abot lang yung bunga ng mangga guys. Aakyat tayo guys. Ito na guys. Wow. Medyo dandahan lang din dito guys. Ah. Wow. Presko dito guys. Pagdating sa taas. Grabe. Kapit lang tayo mabuti para hindi malaglag. Ayos tong ano dito ni pahinga na, pahingahan ni ano ah.
Oo, pahingahan talaga.
Ayan na guys, oh, pagdating dito sa taas, naka-ready na yung ano oh, yung juice.
Ready na. Juice.
<laughs> Ayan guys, nandito na tayo sa tuktok ay sa treehouse guys oh.
Na.
Oh. Kita niyo naman oh. Abot lang natin, abot lang natin sa kamay yung mangga oh. Grabe. Hitik sa bunga guys. Hmm. Ayan ang mga mangga guys oh. Oh. Wow, grabe ang presko nito guys. Grabe. Yan guys oh. Grabe guys. Nakahanda talaga si Boss Mar Berania guys oh.
Kanda na si Boss Maranya.
<laughs> Ayan si Idol Jonathan Fishing Vlog.
Vlog.
Ayan. Suportahan niyo guys yung aming mga yung aming mga ano yung aming mga YouTube channel guys ha.
Hmm.
Ayan, paki-support na lang guys.
Tapos na.
Ganyan lang naman si Boss Mar Berania guys, oh. Grabe.
Mm.
Ayan.
Yun ang
May ano na, may mm, sumsuma na sa Bisaya.
sumsuma na. Hmm.
<laughs> Ayan guys.
Ito, ang tawag dito sa Bisaya, Yalad.
Ay, nakalimutan ko na.
<laughs>
Ayan, oh, may mangga guys, oh. Grabe mangga guys, oh. Sariwa pa talaga mangga guys. Si Idol Jonathan Fishing Vlog guys. Ayan, medyo ano, medyo pangalawa na namin itong pagkikita o pagkukulab ano. Andito kami sa bahay ni Boss Mar Berania guys. Grabe, sobrang ganda dito sa sa treehouse niya.
Sobrang ganda talagang talagang presko, presko talaga.
Nasa taas kami guys. Di ba? Di ba Idol Jonathan?
Mm. Magandang hapon po.
Mm, napaka-presko talaga dito guys.
Mm.
Grabe. Wala akong masabi dito. Grabe, grabe presko talaga guys. Sobra. Supportahan kanyang YouTube channel ang Mar Berania.
Ma- Mag-ano muna ako, magla-live.
Ayan, dito kami guys mag ano, mag mag mag-uusap-usap guys.
Iikot ko ito Usap.
Kung anong magandang pag-uusapan.
So, yung aming pwedeng uh, magiging future ng aming buhay <laughs> at future ng ating
Mm. Picture ang buhay.
Grabe, ang presko dito guys oh. Oh. Sobra, grabe talaga. At saka kung maubusan man ng pulutan guys, ah, pwede ka lang mamitas ng mangga guys.
Ayaw. Puro ano lang, tas lang.
Grabe guys oh. Oh, abot kamay lang yung ano, yung mangga. Ayan guys oh, abot kamay lang natin yung mangga guys oh. Oh. Maganda talaga dito sa province guys. So guys, um, uh, welcome back sa ating mini vlog.
finish ko na. Finish ko muna.
Na, finish muna.
Habang tayo mag-meeting, kuha ka na. Gusto ko may sabaw.
Ayan guys, oh, ang sarap talaga ng mga foods dito na ini ano, ini serve sa amin ni Boss Mar Berania, luto ni Madam,
Mm.
Eh, meron pa doon ah, lechon.
ng misis niya. Ayan, may mga tinapay pa. Ayan yung ating uh, anong tawag dito?
Mm.
Isda na to?
Tabakol.
Tambakol.
Tambakol guys, grabe. Nandun pa yung tanasya fish guys oh.
Mm.
Then may ano anong kalderita yan boss?
Oh.
Kalderitang baka?
Apertada.
Ay, apritadang baka guys.
Pitada.
And then may
Pitada.
Eh, hindi yan baka.
mangga.
Mm.
Ay, ano ba yan?
Apertadong kabayo. <laughs>
Babae.
Kabayo ba?
<laughs>
And then ito yung mga drinks naman dito guys, oh, sa lapag guys.
Ay, sa, ay,
Mm.
Ayan oh, mar uh, nako,
ay, sabi, ay, mistake.
Mm.
Ay, kabayo pala.
daming daming ano guys, daming pagkain dito guys sa kanila guys.
Ay, kabayo. Ah, ah.
Sobra.
May drinks din.
Teka.
Oh, may mga red wine pa guys, grabe.
Tirador. Mm. Gin. Mm.
Yan o, ginseng.
Ginseng guys oh.
Yan.
Ay pampalakas ng tuhod guys. Ayan oh, si Idol Jonathan Vlog, si Boss Mar Berania. Yan ang sekre, yan ang ano ang sekreto ni Boss Mar.
Ito ang sekreto.
Ayan ang kanyang nagpapalakas sa kanyang katawan guys.
Oo.
Grabe.
Sigurado po na makakaanim kayo. <laughs>
Nakakaano na. <laughs>
Di ba bawal yun sa vlog?
Hindi. Ano ba ba?
<laughs> Patawa to si Boss Mar Berania guys. Joker kasi to eh.
<laughs>
Joker.
Oo guys, grabe. Ah, ah, dito kami dinala sa ano sa kanyang treehouse sa taas.
Ayan po yung mga ano ni Boss Baranya.
Hmm, dito tayo, tayo ay
Napaka-presko nga
Sa bahay ni Boss Baranya.
ano lang kami, nagkaka
naman talaga dito guys, grabe.
Mga kaibigan dito.
Ayan oh.
ito ay una pa lang. Sa susunod yan, doon kami sa resort na. <laughs>
<laughs> Ayan guys, at suportahan nyo ang aming ano, aming mga YouTube channel, ang aming uh, mga Facebook, ano, ang aming mga page. Ayan, suportahan nyo guys para lalo pa kayong uh, uh, lalo pa kaming gagawa o gaganahan na gumawa ng mga video guys sa uh, pagsuporta nyo sa aming tatlo guys. Ayan.
Ganun. Kailangan lang eh ano ano magandang halimbawa pangalan naman
Ikaw, ikaw,
ng ano ng
Oh.
ikaw idol, anong maganda?
Ang ano, ito natin.
kasi meron ako isang YouTube channel. Ang aking YouTube channel ay uh, eh, iba yung kaya. May trending news kasi ako eh.
Hmm.
YouTube channel. Pero hindi ko pa na ano upload.
Yan guys, yung mga ano namin, no, pagkain ng mga foods guys.
Ito yung aking isang channel.
Yeah.
Medyo nagkaka ano kami dito, nag-happy-happy ng konti
Ah,
Trending news P H.
guys.
trending news page.
Oo.
Hmm.
Fresh ko dito guys.
Yan, yan. Oh. Na naka-upload yan iba-iba. Sina Raffy Tulfo, yung mga sa Senado.
Okay. Manguha tayo ng mangga guys, kaya lang natin umutin guys. Oh. Yung mangga guys, oh. Yan. Yan ang kaganda dito sa pro- province guys. Yan na yung mangga guys. Abot kamay lang guys, oh. Oh, di ba? Hitik sa bunga yung ano dito tanim ni Boss Mhar Berania ng mangga guys, oh. Grabe.
Ito mo sa akin yung kakunti pa nga. Oh.
seven point
Ah, ah, seven na lang.
konti pa.
Oh.
Kakasahod mo lang ata ng bus eh.
Abot kamay lang natin guys ang mangga dito guys, oh. Grabe. Ganyan sa probinsya guys. Pag may tanim tayo ng mangga guys, ayan oh.
<laughs> Mas pa sa mangga.
<gasps> Dami guys, oh. Fresh pa talaga guys. Hmm? Fresh from the tree. Grabe.
Ito yung akin ay dinilit ko yung ano.
Oh.
Dinilit ko yung ibang mga video.
Ayan pa guys, oh.
Hmm.
Daming bunga guys dito guys.
Yung mga nag-trending, dinilit ko.
Ah, delete mo.
Sobra.
Yung pinadidelete para sa para sa monetize ulit.
Nasa ano kami guys, nasa taas kami sa tree house ni Boss Mhar Berania.
Pag mo-monetize ulit.
Sa tree house kami guys.
Hmm.
Ayan, tree house.
Pero kung hindi na, ay, ano sana, hindi ko na didelete.
Nasa tree house kami guys ni Boss Mhar Berania.
Ay, i-apply ko ulit sa monetization.
Oh, ah, may mga foods.
I-apply ulit. Oo.
And then pag nakulangan sa foods, oh, ayan, kuha lang ng mangga guys. Grabe ang mangga guys, oh.
Sige, sige na.
Hmm, nga pa yun.
Hmm.
Ayan guys, ang mangga guys, oh. Sobrang dami dito ng mangga guys. Oh. Ayan guys, oh. Kita naman yung mangga, oh. Oh. Titik sa bunga ang mangga. Ayan pa.
Ayun pa guys oh.
Nandiyan ba may kutsilyo?
Oh, grabe ano. Ayun pa guys oh. Oh, kita nyo. Ayun pa doon guys oh. Oh. Ayan. Diba? Grabe. Grabe ang mangga dito guys. Malapit lang. Kaya mo lang abutin. Oh, nasa ano ko lang sa may uluhan. Luto ni Boss Mhar Berania ng chami.
Hindi mo gluten na ito.
Ayan oh. Tikman natin guys. Mm.
From
Yummy guys. Sarap. Fresh na juice guys. Sarap.
Sa cellphone, tayo ng aking
Kami ay nasa sa taas guys.
tayo ko lahat.
Sa puno ng mangga guys. Dito kami ngayon guys.
Tree House.
No, ano,
Sa treehouse ni Boss Mhar Berania.
dito.
At uh, lilipat kami dun sa baba guys. Magkakantahan daw eh.
Kantahan.
Kakanta si Boss ay, ay si ano, Idol Jonathan Fishing Vlog.
Yung vlog.
Saka si ano, si Boss Mar.
Boss, Boss Mar.
Dito malalaman natin guys kung magaganda talaga ang boses namin dito guys. <laughs>